Yan mga boss, so nandito tayo sa Caniogan, Pasig City. So meron tayo ditong unit. Ayan. Suzuki, anong Suzuki to, sir?
Celerio. Second gen.
Celerio mga boss. Second gen, ano. So si sir ang message sa atin, medyo marami na pala siyang pinagdalhan na aircon shop, no. So medyo malaki-laki na nagastos. Bali magkano na siya nagastos mo?
Nasa 20 na.
20. So isipin mo. Ang problema na sa mga boss, nawawala, nagkakaroon yung lamig. So linis ng evaporator, palit ng expansion valve, saka dryer, cool down condenser. Naglagay na rin sila ng thermostat na mechanism, yung manual. So ganun pa rin. Tapos yung isa, binaypass na dito yung sa heater ito. Pakita ko sa inyo. Ayan, binaypass na rin nila dyan kasi isa din daw dyan ang problema. Tapos yun. Tapos yung thermostat, tinanggal na rin nila, no. So sabi ko kay sir, ibalik niya sa original, no. Kasi malaking bagay po ito pagdating sa aircon, lalong-lalo sa makina. Lahat dyan, lalong-lalo sa akyate, no. So auxiliary fan ni sir, bago na rin mga boss. Ayan. Dami ng bago dito, pero ganun pa rin yung problema, hindi pa rin ma-solve nilang gumawa. So nag-message si sir sa atin, baka tayo makachamba dito sa unit niya, no. Nagpalit na rin ng hose na low side, expansion valve, saka pati yung takip, pinalitan na rin. So sa dami. Tapos meron pa isang shop, advice daw, palinisan yung radiator. So 56,000 lang tinakbo nito mga boss, bihirang gamitin yung sasakyan. Ilang taon na to, sir?
6 years na.
Oo, isipin niyo mga boss, magsi 6 years na siya. So 56,000 lang. Ibig sabihin hindi sa gamit na gamit, ano. So ang ginawa ko, pinaandar ko lang siya kanina, tinitingnan ko yung auxiliary fan kung umiikot, no. Ayan, no. Umiikot siya sa normal na temperature na walang aircon. So ibig sabihin, goods yung high speed ng fan. So ang sabi ko kay sir, ang problema mo hindi sa freon at walang problema si compressor. Ang problema nito electrical lang mga boss. Si thermistor walang problema. Si pressure switch walang problema, no. So nag-message si sir sa akin kasi gusto niya pa-scan. So sabi ko wala makikita dyan sa scan kasi goods naman lahat. So pag matagal lang ginamit, nawawala. Ngayon isosolve natin ito mga boss. Update ko kayo mamaya kapag ano nakita ang problema. Ayun mga boss, so okay na. Ito na yung ano ni sir dati. So nag-manual sila ng thermostat. Drive pa rin dito sa thermistor. So tinanggal na natin, no. So meron tayong ginawa dyan. Alam nyo na. So maling gawain yun kasi pag sira ang thermistor, useless yung nilagay yung manual thermostat. So i-stack lahat yan na wirings, connection, maliban sa thermostat. Tapos ngayon, ito na siya.
Lamig na yung tubo. Binaklas natin yung bumper para makita natin lahat. Tapos ang ginawa ko pala, yung compressor niyan, binaba ko, binawasan ko ng isang spacer. Sir, yung spacer nasa iyo, ano?
Oo.
Okay. So, yun lang mga boss, kasi problema minsan kapag nagkaroon ng, ito yan. Ito yung spacer, oh, no? Makapal. So, sobrang layo yung clutch. Pag mainit na, humihina yung magnet ng clutch, hindi niya kayang higupin na magnet, ano. So, ginawa ko, dinikit ko ng konti. Nagbawas ako ng isa. So, observe natin yan kung okay na, ano. So, yun lang. Thank you. Mga boss, nabalik natin lahat, ano. So, solve natin yung problema ni sir na kulang-kulang 20,000, sir. Yun na nagastos niya, no. So, solve na natin. Kita nyo, oh. Tutubig na. So, sana natsambahan natin na naman yung Suzuki Celerio ni sir. Pang ilan ako gumagawa, sir? Pang lima? Pang apat?
Panglima.
Pang lima. So, sana nakachamba tayo mga boss. Sinibes natin ito sa Pasig, may bunga. Yun lang. Thank you.